Yun, good morning sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, at kalmada. Try natin na mamana ngayong araw. So solo dive muna tayo dahil si Joy Adventure ay pumunta ng bayan ng Coron. Sana makarami tayo ngayong araw, no? Ayan, at kay Jeron Aguilar ng Iloilo, shout out. Good morning. Magkapelyido pala kayo ni Mrs. Sir Jeron. Si Mrs. po ay Aguilar din, pero di ko alam kung magkamag-anak kayo o magkapelyido lang. So yung nagtatanong po na tungkol po dito sa bahay, sa kusina. Yan, kung napapansin nyo po, sa likod ko ay may bubong na. Tapos na nagawa na po natin yung lababo na lagyanan ng plato at paghuhugasan. At ang kulang na lang po ay flooring. So di po tayo makapag trabaho dahil wala po tayong bangka na magagamit. Dahil yung bangka po natin ay nakabara. So subukan lang din natin na itry makahiram kay Joy Adventure para makapaghakot po tayo ng gagamiting materyales sa pag-flooring. So kasi dito po ay kailangan pa natin ng maghanap kung saan tayo kukuha ng buhangin, kung saan hindi bawal. At ito ipapakita ko po sa inyo. Shout out kay Ma'am Oliva Mendoza, Ma'am Jessica Vista, Miss May Austikyo ng Hong Kong Chopper. Ayan mga ka-channel, so ito yung nagawa natin. Ayan. So nilagyan ko po ng butas dahil per sample po, ganito. Yun, para ilagay na lang yung lababo. So dito naman sa bandang side ay yan, dito natin ilalagay yung mga plato. Tapos dito sa side na to ay lagyan na ng tubig na panghugas ni Mrs. At ito mga ka-channel, di ko pa nagawa dahil ayan, Mrs. So di ko pa nagawa ito dito. Ito po yung lagyan na natin ng kalan. Or kasi yung nakulang ako sa ano sa kahoy na gagamitin dito. At order muna tayo. Pero mayroon pa naman tayong pang-order dahil yung pinadala sa atin ni Kuya Larry Sante ay hindi natin ginastos kung saan-saan dahil yun talaga ay para sa kusina lang. Ito yung gagamitin natin na pangdingding at kita pa yung mga labahin. <laughs> So yung gagawin natin ay pinto na lang. Yung pinto ay nandyan naman yung kahoy na gagamitin natin. So maraming maraming salamat sa lahat ng nagtatanong. At syempre, di natin itatago yan kung saan tayo nagsimula. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Dahil sa inyo ay ayan, ang laking tulong ng inyong hindi pag-skip ng ads. So maya maya mga ka-channel ay dive tayo, solo dive, no? Dahil Kalmada. <laughs> Kaya update ko na kayo mamaya mga ka-channel. Yun, umpisa na naman ang lakaran mga ka-channel. At ayan, welcome sa kampo. Daan lang. <laughs> Medyo may kalayuan po yung lalakarin natin dahil medyo malayo ang lugar kung saan tayo mag-uumpisa na mag-dive. So gaya ng dati, doon pa rin. Kaya tara. Yun, dito tayo mag-umpisa. Sa may bato na to, kung saan dati dito tayo nag-umpisa. Oh, kalmada. Sana makarami tayo. Yes, sir. Yun mga ka-channel, pagkatapos natin makapagpahinga, ayan, kabit na tayo ng sapatos. Ay, hindi pala mga ka-channel, pins. Ayan, salamat mga ka-channel at nakalabas na tayo dito sa Ibasan. Ito ang unang dive natin sa araw na to dahil mayroon tayo nakita isang lapu-lapo. Yun nga lang ay ito ang mga nangyari nung paglapit natin sa kanya. Iniiwan tayo ng bahagya. Sayang. Second dive natin sa araw na to mga ka-channel, ito, kawan ng talakitok. At may nakita tayong isang good size kaya kinuha na natin. Boom! Sapul. Ulam ka ngayon.
Ito ang naging unang isda natin sa araw na to. Isang good size na talakitok or putian. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayong nakitang lifty. At nung tirahin natin ang lifty na to ay ito ang nangyari. Boom! Sablay. Another dive mga ka-channel dahil mayroon tayong nakita dito isang lifty na tumago. At sana ay makuha natin ang lifty na to. At ito, medyo nagloko pa ang ating flashlight. Di kasi natin na-charge. Lokong flashlight to. Nakita ko sana ang lifty mga ka-channel. Yun nga lang ay di natin na pailaw ang flashlight natin. At di ko na pinatagal, binalikan ko agad para makita talaga natin kung saan siya banda at masagawa natin ang ating pagtira. Kaya ito ang nagawa natin sa pagdive na to. At yan, pinukpok ko sa bato yung flashlight para umilaw pero di talaga. At ito mga ka-channel, nakita ko na ang kanyang ulo. Yari ka ngayon. Boom! Sablay. At nung paghila natin ay walang laman, natanggal. Pagkatapos kong makapagpahinga ng 2 minuto ay binalikan ko agad upang silipin kung nandito pa, pero wala na.
Another pagsisid mga ka-channel dahil mayroon tayong nakitang danggit or samaral dito sa gilid ng bato. Pero nung pag-dive natin ay pumasok doon sa napakaliit na butas na bahagya. Kaya di natin nasagawa ang pagtira. Sobrang daming maliliit na isda mga ka-channel. Kapag ganito kasi minsan ay nagtatago lang yung mga cuttlefish or tauban. Pero wala. At dito sa lugar na to ay mayroon tayong nakita isang surahan na tumago. Kaya nung pag-dive natin ay napakatagal bago natin siya nahanap. At nung makita naman natin ay medyo mahirap ang kanyang sitwasyon. Ilang beses din tayo pabalik-balik mag-dive mga ka-channel upang hanapin ang surahan. Pero nung makita natin ay halos nasuri na natin ang buong bato. Pero nahirapan tayo bago makita ang surahan. At yun mga ka-channel, pag-dive natin dito sa kabilang butas, ayan oh. Boom, sablay. At sinilip ko sa ibang side baka sakali na nandito siya pero wala talaga. Kaya antay-antay lang baka sakali na makita natin para makuha. At yun, hindi na nga natin nakita yung surahan na napana natin.
Sakto lang nung pagdating ko dito, ayan, kawan ng mga danggit or samaral. Ang tawag sa amin ay kitong. Sapul ka ngayon. Boom, sapul, ikot-ikot, oy. At ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to. Okay na, may pamprito na at may pangsabaw pa. At syempre mga ka-channel, inayos natin na tanggalin. Mahirap na. Masakit kaya ito makatinik. Another dive mga ka-channel, ayan kung napapansin po ninyo, isang surahan pumasok dito sa table corals na napakahirap ng butas ng table corals nito at umahon tayo at nagbawas ng load ng pana. Kaya nung pagbawas natin, ito, nagsagawa tayo ng pagdive ulit. Di naman gaanong kalakihan ang table corals nito mga ka-channel, pero yun nga ay pinag-iingatan din natin na masira ang corals na to dahil sobrang ganda ng corals na kanyang pinagtataguan. Kaya nag-iwas tayo na masira yung bawat paligid. At nakita naman natin yung isda. Yun nga lang ay sobrang hirap ng sitwasyon para panain siya. Mahirap na na pumana ka ng ganito at nakakapinsala ka ng corals ng karagatan. Siyempre, ingatan din natin. At ito mga ka-channel, pagkakataon ko na sana na tirahin. Nga lang ay sumabit yung ating guma dito sa may taas ng table corals na to. Kaya di natin nasagawa ang pagtira.
Medyo may kahirapan nga lang ang kanyang sitwasyon dahil may nakaharang dito na coral sa harap ng ating kamay. Siyempre, hindi natin sinukuan ang surahan na to dahil ito ang pangatlong isda natin kapag nakuha natin to. Hinanapan ko siya ng anggulo or saang sitwasyon or posisyon para lang kunin ang surahan na mataba na to. Saktong-sakto mga ka-channel, pagkakataon na natin na tirahin dito sa side na to, kaya yari ka ngayon, surahan ka. Ayan, posisyon na. Sobrang likot ng surahan kaya medyo natagalan. Boom! Sapul! Medyo natagalan din tayo pag-recover ng isda na to mga ka-channel dahil iniingatan nga natin na masira at napakaganda ng corals. Umahon muna ako at mag-ipon ng sapat na lakas upang masagawa ang pagdive ulit para masecure natin ang surahan. Ilang minuto din ang nakalipas ng ating pagpapahinga, kaya nung nakapagpahinga na tayo ay nasagawa na natin ang ating pagdive upang kunin ang isda. Tinali ko muna ang aking bahayan ng pana dito mga ka-channel para di siya maanod. Mahirap na, mahal kaya to.
At yan, nung pag-dive natin mga ka-channel, yung isda kusang lumabas. Sana all! Pagkatapos natin kunin ang isda, ayan, lumangoy na tayo papauwi. At siyempre, may tatlong isda na tayo na nahuli sa araw na to. Sapat na to mga ka-channel pang ulam. Dahil di naman talaga natin plano na magbinta, kundi ay kumuha ng pang-ulam at may mailuto lang sa bahay para maraos sa pang-araw-araw na ulam. Kaya let's go mga ka-channel! Medyo inabot din ng mga 15 minutes yung paglangoy natin upang makarating dito sa tabi or sa playa. Ayan, salamat sa Diyos at nandito na tayo sa playa.
Ayan mga ka-channel, yung uli ni Mister na isda. 3 piraso. Lulutuin natin ngayon dahil wala pa tayong kain. Ayan mga ka-channel, yung danggit. Sasabawin natin ngayon. Tapos ito, yung putian, piprituhin natin. Tapos yung surahan, papaksiwin natin mga ka-channel. Kinaliskisan ko na siya. Yan. Putol-putol na natin yung isda mga ka-channel. Ito na yung isda.
Walang puluhan. Tanggalan na natin ang tinik para madali lang pagkaliskis. Para na natin ang damit. Yan. Gahi pala ito. Grabe. Hindi natin nasagad kaya yan. Medyo matigas. <laughs> Hiwaan muna natin. Ayun. Okay. <laughs> Sobrang. Ayun yung kanyang balat. Tanggal na. At siyempre, ayan o. Oh, di ba? Oh. Tapos yung taba niya, ayan. Grabing taba, nagsibo. Ayan, nagayak-gayak na ng sibuyas at Bawang panghalo sa pinaksiw.
Bawang. Panghalo sa pinaksiw mga ka-channel.
Ayan ah.
Bawang at sibuyas.
Wow.
At saka itong suka.
Ayan, vinegar.
Ito yung ating papaksiwin.
Ayan.
Surahan.
Grabe katambok ba?
Lalagay na natin yung ating bawang at sibuyas sa ating paksiw. Lagyan natin ng suka, tsaka paminta. Ayan, paminta mga ka-channel. Lagyan natin ng paminta. Yan. Tignan natin yung pinaksiw mga ka-channel. Ayan. Luto na siya mga ka-channel. Pinaksiw. Yung ating pinarito. Ito na lang yung ating piprituhin. Mga ka-channel, luto na yung ating pinirito.
Yun, shoutout muna tayo mga ka-channel. Habulan tayo ng mga ilang minuto. Shoutout po kay Cristel Reyes. Shoutout Sabina Esguera. Regino Monton. Shoutout po sa kanyang family na kina dito sa Bacoor, Cavite. Oy, shoutout po sa lahat ng taga Bacoor, Cavite. Kay Emily, kay Eli, Ashley, thank you so much.
Asrel,
Maraming Nardo de Laja, shoutout.
Leon, salamat po.
Ronald Garani, shoutout po kay Oser ng Mauban, Quezon.
Shout out.
And Mamay Tapurino, Elinita Onapin, si Jeron Aguilar ay nandyan po sa Iloilo.
Eno.
Shoutout po. Magandang gabi po.
B.
Sir WH8DH2. Dol Amping, salamat.
Jod.
Roel Paras, shoutout.
Po.
General Dimol, shoutout po kay Mildred Dunisa, Judy Driver TV, shoutout po.
Shout out.
Magandang hapon po sa inyo. Kay R. Oser na naman, ayun. Shoutout po. Magandang hapon. Ang dami pong user talaga na lagi nagpapa-shoutout sa atin. Christian 144 ng Biliran. Biliran family from po sa taga New Zealand na at lalong-lalo na po sa mga OFW na lagi nanonood.
Shout out.
Friends 14 to MO sir. Shoutout po. Pakilagay na lang po ng lugar kung saan lugar po tayo kasi ang dami po talagang Pangasinan eh. Yun, salamat po. Ng taga Pangasinan pala sila. Salamat ng marami. Oh, ito naman, oh sir, episode from Cebu.
Kay EO Sir KS5, magandang hapon. Kay Mercila Tiga, shout out po. Magandang gabi po, Ma'am Mercila Tiga. Kay Romel De Dios, shout out po. Maraming salamat sa laging panonood. Kuya Nel TV, shout out po. Jeff Domingo na lagi pong nanonood sa atin, at kay Baste, Pogi Baste ng Doha Qatar, kay Sir Stanley Murillo. Shout out po. GM Perez, shout out, kumusta na po? Kay Sir Mel Balon, shout out po. At kay Rodolfo Dinglasan, Ruda Claro, sa lahat po ng Oliva, Mendoza. At Baginan family, no? Ng Olongapo. Gerson Benjola, shout out. Kay Kenneth Rico na nandyan po sa Pinas. Salamat po sa laging pagsuporta at laging panonood ng ating mga video, mga ka-channel. Ryan Akotayan, ayun, nabanggit na po natin si Mark Stanley Murillo ng Doha, Qatar. Kay Felix Labiga Jr. at Lydia po 7FF, shoutout po sa asawa po yata ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. Marwin Musico, shoutout. Shoutout kay Belen Candar. Kay Ragnar, shoutout po. Sir Atan, kumusta na po? Sir Jules Madrid, kumusta? John Jungay, EDR TV, lagi po yang nandyan. Di po mawawala sa ano natin. Kay G. Parhasim, shout out po. Paborito po ni Boy Surahan. <laughs> EO Sir, ayun, <laughs> ng Cebu. Shout out. Shout out. JP De La Cruz, Amping Kanunay. Kay Joseph Agdon ng Dumaran, Palawan, at kay Jovin Cambare ng Puerto Princesa. Renante Malahos, shout out. Isaac Parungao, Amalia Puller, Nalgarani. Kumusta na bro ang area ninyo dyan sa Boracay? Hindi ba malabo? So yan mga ka-channel, hanggang dito na lang ang ating video sa hapong ito, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre sa tulong ni Harabas Jeep ng kanyang team at Buhay Isla Vlog TV and sa mga kasama namin ditong iba pa. Tribo, Ariel Bisaya, Primitive Islander at di mawawala Joy Adventure and Jay. Sisid, kumusta na? Ayos na ba ang GoPro mo? Sana magkaroon ka ng bago. At shoutout nga pala kay <laughs> sa ating kaibigan dyan, si Patrick Wong ng Puerto Princesa City. Maraming maraming salamat bro. Sana ay darating din ang panahon na makabalik ka ulit dito sa aming isla. So yan, magandang gabi and God bless po sa inyong lahat.